Good morning mga kabubuyog, isang makulimlim na umaga. <laughs> Nandito tayo sa Guiguinto, Bulacan. O, di ba? Pupuntahan natin, papasyalan natin, bibisitahin natin ang Guiguinto Station Site. Titingnan natin kung meron bang mga nadagdag, meron bang mga nabago. Nung nakaraan kasi merong mga box doon sa mismong viaduct sa magkabilang gilid. Titingnan natin kung wala na. Yun yata yung mga gagamitin ng mga manggagawa, yung mga aparatos yata. Yun yata yun, yung ilalagay doon sa mismong sa loob ng station site. Samahan nyo ako mga kabubuyog, ikutan natin ang Guiguinto Station Site. Yan, andito pa rin tayo sa MacArthur Highway. Napakaganda na ng kalsada dito. Wala nang lubak-lubak. Hindi na siya matatawag na lubakan. Hindi ko lang alam sa ibang area, pero dito sa Guiguinto, wala na. Wala nang lubak dito sa part ng MacArthur Highway mula Walter papunta ng Tabang, Guiguinto. Napakagandang dumaan dito. Kahit maraming sasakyan, hindi na mabagal, hindi na nagko-cause ng traffic. Nung time na lubak-lubak to, nung time na hindi pa nagagawa, nako, talagang mapapahinto ka sa lalim ng mga lubak. Kala mo nga dumadaan ka sa buwan. Andito na tayo sa tapat ng LTO. Gagawin pa tayo doon. Pupunta tayo sa ilalim, ikutan natin as usual doon sa dati nating ruta para makita natin kung ano mga bang nadagdag, ano nga bang mga nagbago. Sa pagkakaalam ko, etong Guiguinto, sa pagkaka-observe ko, sunod na to na matatapos, sunod na to na masasabi kong tapos na, maliban doon sa Balagtas. Kasi halos kumpleto na rin yung mga wall panels niya. Kanan tayo dito mga kabubuyog. Kakadaldal ko. Muntik pa lumagpas. <laughs> Yung parapet walls, kumpleto na. Yung kahabaan ng viaducts, yung mismong station site, base dito sa nakikita natin, ang taas niya. Ang taas yung bubong. Ayan, yung mga manggagawa nandito sa labas. Hindi pa sila naglalagin. Hindi pa sila pinagagalitan ng engineer. Ay, oh, may bako dito. Nung nakaraan kasi ginagawa yung drainage yata dito. Water sewage. Dito sa may gilid. Doon banda, eh merong nandun yung substation ng NSCR Guiguinto. So, eto ang magiging kalsada Pag iyan ay natapos, sigurado ito mapupuno ng pilahan ng mga UV Express, ng mga public utility vehicles. Yung mga sasakay at bababa, magkakaroon ng commuter transportation. Yung sa kabila, wala pang naitatayo. Ang balita ko kasi dito sa kabila, eh tatayuan daw ng gasolinahan, tatayuan daw ng mga commercial establishments. Wala pa oh. Pinaalis lang yung mga naghahalaman dyan. Dati kasi tindahan ng mga halamanan yan. Kakanan tayo dito. Aakyat ulit tayo doon sa natatanaw nyo na overpass. Babalik ulit tayo doon sa Tabang, doon sa mismong station. Inikot ko lang kayo. Ito ang ikot-ikot lang. <laughs> Ito kasi yung magiging ruta ng mga sasakyan kung ikaw ay manggagaling ng NLEX, pupunta ng Tabang, didiretso ka ng Malolos, pupunta ka ng Balagtas, pwede may access dito. Plaridel, may access dito. Etong pinaka-interchange ng Guiguinto, maraming pwedeng daanan, maraming pwedeng lusutan, maraming pwedeng puntahan. Kaliwa tayo dito, akyat ulit tayo dun sa overpass. Wala masyadong sasakyan ngayon. Medyo late na, pero makulimlim pa rin, no? Pero wala naman sign na uulan. Sana. <laughs> Nakikita niyo ba yung bandera na yan? Kakatapos lang kasi ng Halamanan Festival dito sa Guiguinto. Hindi pa nila natatanggal. Maganda naman eh. Nga lang madumi na. Kinapitan na siya ng alikabok. Kung natatanaw nyo, iyan ang magiging ospital dito sa Tabang. Tapos meron pa siyang basement. Doon yata yung access ng emergency parking area. Ang taas niya, oh. Ayan ang viaduct dito sa Tabang Bridge. Nung nakaraan na marami tayong ano dyan, marami tayong update noong itinatayo yan. Akala natin masyadong mababa, yun pala. Hindi pala siya mababa, sakto lang. Wow. Ang bilis ng sounds niya. 100 km per hour ang tunog ng motor. <laughs> Nauuna yung sounds. Kaliwa tayo dito, balik tayo dun sa spot natin na lagi nating pinaliliparan kay Bubuyog para makita natin mula sa itaas kung anong pagbabago dito sa Guiguinto Station Site habang hindi pa naulan. <laughs> Okay, Bubuyog, lipad na.
Yan mga kabubuyog, naliparan na natin itong Guiguinto Station Site. Lalapitan natin mula dito kung anong makikita pa. Nandito kasi tayo sa lugar na walang dumadaan, walang sarado kasi siya, sinara kasi ng NSCR. Ah, ito, pwede pala ditong umikot. Matatanaw pa natin dito yung nang malapitan itong Guiguinto Station. O, di ba? Pero base doon sa kuha ni Bubuyog kanina, wala na yung mga box doon sa magkabila. Mangilan-ngilan na lang doon sa bandang papuntang Balagtas. Maganda siya. <laughs> As usual, wala pa rin naman tayong nakikita kasi halos karamihan ng ginagawa dyan is puro interior na. Pinakita ko lang sa inyo para may idea kayo kung ano magiging itsura ng isang station dito sa Bulacan. Eto, dinadaanan tong kalsada na to. And ang maganda dito sa station ng Guiguinto, sa magkabilang side, may access papunta ng NLEX, papunta ng MacArthur. Etong dinadaanan natin, MacArthur Highway to. Sa kabila naman, yung NLEX. Kung manggagaling sila ng expressway, ganyan, kung sasakay sila. Doon sa ilalim ng Tabang, sa Tabang Bridge, eh meron naman na UB Express doon. Marami naman mga bus na paluwas kung ayaw nyo mag-tren, kung ayaw nyo ano. Sana, eto, mapakinabangan na natin. Hanggang dito na lang mga kabubuyog. Thank you, thank you sa pagsama sa lipad ni Bubuyog tsaka sa gala. Sa mga susunod nating update, sana masamahan nyo ulit ako. Thank you, thank you mga kabubuyog. Okay na to?
Thank you for watching this video. Please like and subscribe to my channel. Please select the notification button down below. Thank you!